Samantala, pitong babae kabilang ang isang menor de edad na rescue sa ikinasang raid sa isang bar sa Pontevedra, Capiz. Kasama mo mula sa I F M Roxas si Idol Joshua Kenneth Anas.
R M N Live Report.
Kaagad na ikinustodiya ng mga otoridad ang pitong mga kababaihan, kabilang ang isang menor de edad na na-rescue sa ikinasang raid sa isang bar sa Barangay Poblacion Ilawod, Pontevedra, Capiz. Sa panayam ng R M N Roxas kay Police Captain Mary Chris de la Cruz, tagapagsalita ng Capiz Police Provincial Office, sinabi nito na ang naturang operasyon ay ikinasa ng Women and Children Protection Center, Visayas Field Unit. Ang naturang operasyon ay ikinasa kasunod ng natanggap na impormasyon ng tanggapan patungkol sa pagtrabaho ng ilang menor de edad bilang entertainers sa naturang bahay aliwan. Inaresto naman ang sospek na nasa likod umano ng operasyon ng naturang entertainment bar na tubong Bantayan, Cebu at ang nagsisilbing cashier sa naturang establishmento. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
R M N Network.